Meron akong malaking isda dito ba na ang tagal nang tumira dito sa ref. Mga isang buwan na ata to. Pagka tigas-tigas na para ng bato. Yung tipong kahit ibugbog sarado mo pa, matigas pa din. Mahihirapan na naman si Madam na papalambutin to. Hay nako, problema din itong ilaw sa lababo. Isayaw mo na lang yan, Madam.
Putik na yan.
Ang solusyon lang naman para lumambot tong isda, ibabad lang sa tubig. Pero si Madam, hindi talaga siya makapaghihintay. Hindi lang babad yung ginawa niya. Pinaliguan na niya yung isda ng todong-todo. Abay, hindi pa din lumambot. Kaya nilabas na ni Madam yung pangmalakasan nilang kawali. Dahil papakuluan muna niya ito. Akala nyo karne lang yung papakuluan, pati na din itong isda. Habang pinapalambot pa nga yung isda, tatadtarin muna ni Madam yung mga rekados, gulay at marami pang iba. Etong si Madam hindi talaga makapaghihintay. Hindi pa nga kumulo yung sinalang niya. Nako, kinuha niya na kaagad. Madam nyo kasi nagmamarunong. Dito natin malalaman kung matigas pa rin ba to or malambot na. Dito na tayo matatagalan sa kabobohan ni Madam. Wala pa kasi ang kain si Madam kaya hindi makapag-isip ng tama.
Pa!
What?
Buti na lang andito si Papa, isang tawag lang. Grabe na talaga tong perwisyon ginawa mo, Madam. Minadali mo kasi yung lahat ng mga bagay-bagay. Bugbog sarado talaga tong isda bago maluto. Sa wakas, nahiwa din. May plano na si Madam kung anong luto ang gagawin niya dito. Basta, tinimplahan niya muna to ng mga kung ano-ano. Yung mga pampalasa na meron siya dito sa mansyon, abay binuhos na niya lahat dito. Pagkatapos, binalot niya lang ito sa foil. Ang gagawin niya dito sa buntot ng isda, abay sosyal kasi i-oven niya. Abay, minsan lang to magagamit tong oven ni Madam. Kaya gagamitin natin to ng todong-todo. Ewan ko kung anong kinalabasan nito, no? Nanawa na kasi si Madam ng sinugbang isda. Mas okay na din to na inoven niya para maiba din. Tapos itong ulong natira, ibang luto na naman yung gagawin ni Madam dito. Sinalang na ni Madam yung bago niyang biling kawali. Di pa nga natanggal yung presyo. Masarap sanang itinola tong isda. Pero dahil bugbog sarado na to, nagkadurog-durog na. Kaya pinirito muna ni Madam. Habang itong mga angkan ni Madam, ang sarap ng panonood sa Netflix. Yung mga muka, abay seryosong-seryoso sa pinapanood nila. Meron pala akong bagong recruit dito sa mansyon. Dagdag palamunin ni Madam. Medyo nanibago pa nga dito sa mansyon. Dahil nga babae ito, nililigawan nga ng dinosaur ko. Kakabaliktad pa lang nitong piniprito niya. Hinango na kagad ni Madam. May naisip na naman kasi si Madam na planong lutong gagawin dito. Ewan ko ba dito kay Madam, paiba-iba ng desisyon. Naglagay lang siya ng konting mantika, tapos nilunod na nga niya itong mga rekados.
Nagbuhos din siya ng tubig sa kawali. Ewan ko kung anong klaseng luto to. Basta sakto lang sa timpla, abay masarap talaga to. Mahilig talagang mag-eksperimento si Madam sa mga niluluto niya. Abay, wag na kayong manibago. Dahil kumulo na nga, nilunod na nga ni Madam yung mga gulay. Tapos nilagyan ng sinigang mix. Yung sakto lang. Yung tipong hindi mangangasim yung mukha mo pag hinigop mo tong sabaw. Nilagay lang ni Madam sa ibabaw itong pinirito niyang isda. Abay, pwede na siguro tong matawag na sinigang na isda. Siyempre, hindi pwedeng hindi yan titikman ni Madam. Ano, Madam, masarap ba?
Ang sarap!
Hinango na nga kagad ni Madam yung sinigang niya na isda. Tapos minadali na nga ni Madam na hanguin tong inoven niyang isda. Ang nangyari tuloy, ayan, hilaw pa. Kaya binalot ulit ni Madam para isalang ulit sa oven. Gutom lang siguro yan si Madam kaya nagmamadali. Tapos nag-aabang pa tong mga angkan niya. Habang inoven ulit yung isda, gagawa muna si Madam ng pangmalakasang sausawan. Nilabas na nga niya itong natitirang lemon sa ref. Abay, pwedeng pwede na to. Siguraduhin mo lang, Madam, na luto na yan. Talagang napapahiya ka na dito. Pero dahil nangangamoy sunog na nga, abay luto na siguro to. Excited lang talaga tong si Madam. Lalong-lalo na sa mga nadidiscover niyang bagong luto.
Wow! Bravo! Bravo! Bravo!
Luto na nga itong sinigang na isda. Tapos itong kanin. Syempre, pati na din itong inoven na isda. Partida, meron pa kaming tuyo dito. Mapapadami na naman ang lamon ni Madam nito. Tapos nilabas pa ni Madam itong ginintuan niyang plato. Syempre, dahil si Madam ang nagluluto, hindi pwedeng hindi niya muna tikman bago ipakain sa mga angkan niya. Mukhang nasarapan si Madam ah. Dahil pwedeng pwede na tong imukbang, tinawag ko na nga kaagad itong mga angkan ko para salo-salo na nga kaming kakain ng dinner dito sa mansyon. Dito talaga ako bilib kay Madam. Sa kainan lang talaga. Pero di bali na, at least hindi napalpak tong mga niluluto ni Madam. Galingan mo pa, Madam, ha, sa susunod, go. Aba, merong nagpapautang kay Madam ng isang tray na itlog. Ano na naman kaya yung klaseng luto ang gagawin niya dito? Habang chinecheck nga niya isa-isa yung itlog, nag-iisip yan si Madam kung ano yung gagawin niya dito. Naisip ni Madam na pakukuluan muna niya ito. Kaya isa-isa niya tong nilalagay dito sa kaldero. Abay, binibilang pa nga oh. Diyan tayo matatagalan, Madam, sa kalukuhan mo. Dahil nga pakukuluan natin to, kaya lagyan muna ng tubig bago isalang. Tapos takpan para hindi magsingaw-singaw. Habang pinapakuluan nga itong itlog, hinanda na ni Madam yung mga rekados na tatadtarin. Emotional lagi si Madam kapag magtadtad ng sibuyas. After how many hour, minute, and seconds, sa wakas kumulo na din tong pinapakuluan ni Madam na itlog. Laging nagmamadali yan si Madam, kakakulo lang, hanguin na kaagad.
Binabad muna ni Madam sa malamig na tubig. Pagkatapos, isa-isang binalatan. Malalaman mo talaga na si Madam yung nagbalat kasi nadadamage yung itlog. Naghanap nga si Madam kung ano yung pwedeng ilagay na pampasarap dito sa lulutuin niyang itlog. Akala nyo dun lang natatapos ang lahat? Nako, hindi. Ngayon pa lang magsisimulang magluto si Madam. Naglagay na nga siya ng use oil sa kawali. Pag minalas nga naman. Kung kailan magsisimula na si Madam na imikos-mikos tong itlog, doon pa naubos yung laman ng gasol. Balak sana ni Madam na pasarapin pa lalo yung itlog ba. Hanggang kulo na lang talaga yung itlog mo, Madam. Pero si Madam, hindi basta-basta yan susuko. Talagang maghahanap yan ng paraan. Walang makakapigil kay Madam sa pagluluto nitong itlog. Buti na lang may tinatagong induction cooker si Madam. Abay, sinalang niya kagad yung kawali. Tapos pinagsabay nang nilunod lahat yung mga rekados. Nung naluto na nga lahat yung mga rekados, nagbuhos na din siya ng tubig sa kawali. Nakalimutan ni Madam na hindi pala tinola tong lulutuin niya. Napadami pa naman ang paglagay niya ng tubig. Kaya eto, binawasan niya muna. Mag-aadobo kasi si Madam ng puro itlog. Kaya eto, naglagay na nga si Madam ng toyo at suka dito. Tapos lagyan mo lang ng paminta yan. Huwag mong kakalimutan yung asukal para magpantay yung lasa. Sige pa, Madam, dagdagan mo pa. Para lalong sasarap, lagyan mo ng pampasarap, go! Gusto ni Madam yung may sipa ng unti ba? Kaya nagtadtad na siya dito ng napakaraming sili. Mahilig talaga sa maanghang si Madam, pero yung mga angkan niya hindi. Paniguradong yung mga angkan ko kapag kakain nitong adobong itlog, mabubusog ka agad dahil inom ng inom ng tubig. Tikman mo nga muna, Madam, kung gaano kaanghang. Agoy, napasobra sa paglagay ng sili ni Madam. Pero tuloy pa din sa paglunod si Madam dito sa mga itlog. Mas okay na din to. Kahit walang sabaw silang mahihigop, paniguradong pagpapawisan sila nito. Unang tikim, almoranas ka agad. Ang sarap pa ng panonood ni Madam dito. Nakalimutan niyang itlog lang yung inadobo niya. Partida, luto na yung itlog ah. Hinango na nga kagad ni Madam bago pa malata yung itlog. Akala ko doon na matatapos yung pagluluto ni Madam. Walang awa niya pa tong lulutuin tong mag-inang pusit. Pero sa nakikita niyo, mukhang nagdadalawang isip pa si Madam, no? Pero kailangan na talagang ulamin to. Masarap kasi yung sabaw nito, manamis-tamis. Kaya hindi talaga nagdalawang isip si Madam na sabawan to. Tapos, kumpleto pa yung mga rekados. Paniguradong masarap talaga to. Dahil sa awang naramdaman ni Madam kanina, nakalimutan niyang tadtarin. Kaya eto, ginunting na lang niya. Eto talaga yung gusto kong luto sa pusit, yung mangingitim na parang asiti na ba. Kaya nung tinikman na ni Madam, sarap na sarap talaga siya. Hindi ko na alam kung nakailang tikim na yan si Madam. Abay, masarap na naman yung ulam nila Madam ngayon. Mapapadami na naman ang lamon tong mga angkan niya. Paano ba yan? Kainan na.
Grabe talaga tong lamo ni Madam. Parang hindi nakakain ng mga ilang araw. Pero sa totoo lang, ang sarap talaga ng adobong puro itlog. Tapos papartneran pa nitong sabaw ng pusit. Grabe, ang sarap! Meron ngang na-harvest si Madam ng mga gulay sa palengke. Pagkamahal-mahal ng mga gulay ngayon. Gusto ko sanang magulay lagi para healthy. Pero ma-high blood ka naman sa presyo, oy! Ang nakakatawa dito, bumili pa ng malunggay si Madam. Wala na kasi siyang manakaw na malunggay dito sa kapitbahay niya. Lahat ng gulay sa bahay kubo andito na. Dahil kompleto tong mga gulay at rekados, naguguluhan na siya kung ano yung unang tatadtarin niya. Hay nako, tadtarin mo na lahat yan, Madam. Hindi din basta-basta yung sahog na ilalagay ni Madam sa gulay. Pagkamahal-mahal din ito, presyong dollar. Matagal na ding hindi nakapagluto si Madam ng crabs. Madami tayong tatanggalin dito sa crabs na to. Hindi ko alam kung anong tawag nito pero dapat tatanggalin nyo yan. Siyempre, pati na din itong tali. Abay, dapat tanggalin yan. Kasi hindi naman yan kasama sa kakainin. Hindi lang basta linis ang ginawa ni Madam dito. Talagang nilabhan niya ng todo. Ewan ko na lang kung hindi pa matatanggal tong dalikdik ng crabs nito. Basta binrush ni Madam ng todong-todo hanggang sa naubusan na siya ng energy. Ses, hindi naman ganyan si Madam. Kung wala pa yan nag-video, paniguradong luto na yung crabs na yan. Pagkatapos hinugasan, abay chinek pa kung may naiwan pa bang dumi sa kilikili, sa kamay at sa paa. Kompletong-kompleto na tong imekos-mekos ni Madam. Hindi ka pa pwedeng magpaalam, Madam, kasi magluluto ka pa. Sinalang na ni Madam yung pangmalakasan niyang kawali. Tapos naglagay na siya kagad ng use oil. Binuhos na lahat yung mga rekados. Hinalo hanggang sa maluto. Tapos isa-isa nang nilunod yung mga gulay. Eto ngang hiniwang sitaw. Tapos itong talong. Abay, ilunod mo na lang kaya lahat yan, Madam. Pwede naman sigurong ilunod to lahat. Bakit pag isa-isahin pa? Hinalo lang ni Madam ng mga tatlong beses. Tapos tinakpan na kaagad. Kailangan mo lang daw maghintay ng 1 minute at 30 seconds. Syempre, hindi na yan hihintayin ni Madam. Alam nyo naman yan, nagmamarunong lagi. Binuksan na niya kaagad tapos naglagay siya ng konting tubig. Pagkatapos ay ready ready niya nang ilunod yung mga crabs. Akala niyo siguro hindi nagbabasa ng comment si Madam, no? Gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi talaga yan marunong magluto si Madam. Magkaiba yung marunong sa nagmamarunong. Bida-bida talaga yan si Madam sa pagluluto.
Habang hinihintay na maluto yung crabs, hindi pwedeng nakatunganga lang si Madam dyan. Dahil sinipag na to, abay itodo na natin. Abay, hindi basta-basta tong ginagawa ni Madam ha. Partida, nagluluto na nga, naglilinis pa. Hindi talaga ugali ni Madam na gawin tong mga to. Malay nyo, sisipagin din kayo habang nanonood nito. Malalaman talaga kapag luto na ang crabs. Kapag orange na ang kulay, ginataang gulay pala tong lulutuin niya. Buti na lang may sachet na gata dito. Ang hirap kasing hanapin yung organic na gata. Kung ano lang yung bakante dito sa mansyon, yun lang talaga yung ihahalo niya. O di ba magkakulay lang naman to sa organic na gata. Sige nga, tikman mo nga, Madam. Abay, pwedeng pwede na tong ilunod. Hindi na pwedeng patagalin kasi nalata na yung gulay. Nilunod na din yung mga natitirang mga rekados. Tapos tinimplahan na ni Madam ng mga kung ano-ano. Kasi di baling mapalpak, basta masarap. Binuhos na lahat ni Madam yung mga natitirang pang mga gulay. Pati na din itong malunggay. Tapos hinalo-halo lang niya hanggang sa malata ng tuluyan yung gulay. Wait, meron na namang eksperimentong gagawin si Madam. Para kasing kulang sa gata. Kaya maglalagay siya nitong Nestle cream. Hay nako, siguraduhin mo lang, Madam, na masarap talaga yan. Ewan ko kung anong kinalabasan ng lasa nito, no? Pero nalata na talaga yung gulay, Madam. Tikman mo na yan, Madam, para magkaalaman na. Ano, Madam, masarap ba? Hindi na makapagsalita tong madam nyo. Hindi na yan tikim, Madam, mukbang na yan.
Perfect!
Dahil luto na nga tong minikos-mekos ni Madam, no. Andito na si nanay na may dalang isang kalderong kanin. Siyempre dahil andyan si nanay, nandito din si tatay. Si Ivy na may dalang isang platong kanin. Tapos itong pinsan ko, abay may dalang panulak. Ang taas din ng signal nitong auntie at pamangkin ko. Alam na alam nila na may mukbangang magaganap. Dahil andito na kagad tong mga angkan ko, abay kainan na. Malalaman talagang masarap tong niluluto ni Madam kapag madami siyang nalalamon. Kahit minekos-mekos lang ni Madam to, abay nagustuhan ng mga angkan niya. Abay pati na din tong madam nyo. Pagka sarap-sarap ng kain nito. Paano ba yan? Masarap na naman tong naluto ni Madam.